Ang makina natin ngayon ay four H L one electronic. At ang pinakita sa atin dito na makina ay may kakaibang tunog. At bukod sa tunog na yun, no, halos sumasabay yung buga ng usok sa dipstick saka yung tunog ng lagatak. Sabay na sabay yung buga ng usok na yan. Ngayon, tinatrouble lang natin siya. Hinahanap natin kung ano ang pinagmulan. Sinubukan din natin itong hanapin sa mga panlabas na uh, pyesa, pero wala tayong nakita sa labas.
May knocking siya. Malagapak.
Ngayon ay subukan natin na silinyadoran ng konti. Lalong lumalakas ang tunog na naririnig natin. At tinanggal na nga pala natin dito ang valve cover. At subukan natin kung makikita natin sa may bandang rocker arm. Pero wala dito. Ayos din naman ang mga valve clearance niya. So ibig sabihin wala dito ang problema. Kaya pinapatay na natin ang makina dahil hindi dyan ang problema niyan.
Tay.
Ngayon nag-check din tayo sa mga injector nito. Hindi na lang natin pinakita kung paano natin i-check ang mga injector kung sa kung doon ba nagmumula ang fuel knocking or knocking. At nagdesisyon na nga pala tayo dito na tanggalin ang cylinder head na ito dahil wala dito ang problema, nasa loob mismo ng makina.
So ito na yung ating cylinder head na ibaba na natin, yung knocking sound. At ito na yung ating makina para makita na yung saan nagmumula ang lagatak. Ito yung uno, uno natin, first piston. Uugain natin yan, wala. Dos, wala rin. Pangatlo, wala. Ito, ito. Ito ang merong uga, ang laki.
Ngayon ay kumpirmado na nasa piston ang kanyang problema. Ngayon ay kailangan matanggal to para makita natin kung bakit ganun kalaki ang play ng piston ng number four. Kaya ito ay sigurado kailangan ng tanggalin.
Lakas. Tama itong isa. four. Ito yung pinagmumula ka, pinagmumula ng lagatak. Ito, four. four H L.
Ngayon ay tap natin ang mga piston at para makita natin yung talagang play niya. Ulitin natin. Marinig niyo yung tunog. Ang lakas. Ito yung four. Ito naman yung uno.
Ito.
At bununutin na ang mga piston. Makikita natin kung four lang ba talaga ang may problema.
Ay, baba.
Yun. Maganda. Uy, uy, laglag yung oil ring ah. Bakit ah? Naiwan ang oil ring. Laglag ang bungo. Hmm.
Wala lang ako.
Buo ah. Maganda.
Tanggalin na natin liner niyan.
Papalitan liner nito. Compare mo ang liner ng tres. Ganda. Maganda pa.
Ah, aray! Ah, siko yung ano, transmission, si Bako.
Pagdating dito sa four, kita nyo ba yung haspin na yan, oh? Yun. Lahat ng ano na yan, oh. Gaspang.
Gaspar, Gar.
Gaspang. Oh.
Gaspar, Gar. Gaspar, Gar.
Hindi yan nabubuha ng daliri at ukit-ukit yan. Pababa. Oh. Hindi yan. Buong ikot, oh.
Wala yan, Gar. Ano lang yan, Gar.
Kaya nga. Sasaltod yan doon sa kanto. Medyo magalit yan. Walang galaw, ah. Palibasa sira na yan. Okay.
Ay.
Oh.
Okay. Ikot na?
Tuloy.
Hmm. Ikot. Konti. Ano pa?
No. Labas na.
Tapos na deck.
Pati piston.
Ah.
Mm.
Palitan na rin ito ng bearing, no, boss?
Hmm. Hindi.
Deck, oh.
Sus, napakaganda, oh. Garas-gas, ah.
Palyado yung dumaan ah.
Teka. Grabe, pumigat naman yan.
Matindi ah.
Ito naman sa harap na ako.
Garas-gasan. Natuyuan ang langis tong loko-loko na to. Overheat. Hmm? Garas-gasa.
Gracia. Balik. Ikot. Tayo pa. Yes, na. Wala ko sabi ah. Ay!
Anong pala ka?
Tumuloy ulit. Talim ng kanto. Ayos.
Okay. Ang ating malagatak na four. Ayan o, malagatak dahil sa mga pumapalag-palag siya.
Mm-mm.
Ayan o.
Mm-mm.
Palitin ng piston. Palitin ng piston ring. Palitin ng conrod bearing.
Palitan ng liner. <laughs>
Palitin din ng liner.
Palit yan, boy. <laughs>
Tanong, bakit naman yung iisa lang four lang na yon ang nasira ang piston? Pwede namang lahat ang masira ang piston.
Oh, hindi.
Parehas naman na dapat ang liner masira. Ika partner, bakit yung liner ng four at piston ring ng four, piston ng four, yun lang ang nasira at naglagatak? Dahil ang makita natin ito, ito oh. Tignan nyo ha, yung supply ng langis na yan, dapat doon nakatutok yan sa sa pinakabutas ng piston. Yan kasi ang magsusupply sa ating mga ring ng langis hanggang connecting rod. Pagdating dito sa four, kita nyo, hindi siya nakatutok dito. Doon siya nakatutok sa gilid na to. Dito. Compare mo din sa isa, oh. Dito siya nakasentro sa mismong camera natin. Yung isa hindi, oh. Yun, oh, nakaliyad. Nakaliyad siya. Yun ang dahilan kung bakit nasira ang four. Yung supply natin ng langis, hindi pumunta sa piston number four. Yan, oh, dito dapat pupunta yan. Yung supply na yan, oh. Yan, oh, sa butas na to, oh. Yun, yung butas na yan. Diyan pupunta dapat yung supply na yun. Eh, hindi diyan pumunta. Dito na punta banda sa may bahaging ito. Kaya naman sira ang four.